Pinakamasarap na irekado sa balat na radyo at ako ang iyong chef.
iRekado.
Ito na, idol, ang ating kakaibang luto rin ngayon dahil bumili lang ako ng chicken feet at ano bang meron sa chicken feet na yan? Hinugasan ko na at saka pinakuluan ko pa. Tinanggalan ko pa ng fingernails. <laughs> Sabi ko, tinanggalan ko pa ng kuko. O, para mas maganda, ha? At yan ay pinakuluan ko pa at hinugasan muli. Di ang bango-bango na, wala talagang amoy na lansa ang ating chicken feet ngayon, mga idol. Alright? At yan, good morning, Sir Manny. At ito yung mga kailangan natin, chicken feet, adidas, gata ng niyog, at saka kakang gata o ikalawang piga. O kung wala naman kayo mga ganyan, eh yung delatang gata na lang nasa pouch. Pwede rin, no? Nasa lata, nasa pouch. So lata, mabalin lata amin, ha? Sibuyas nga tinadtad, ken bawang, ken anapay, laya, ken patis, ken karabasa. Dato ikantay ti karabasa tapno sabsabali, kantay pa ti sitaw, tapos siling labuyo, asin and paminta, at ayon sa inyong panlasa. Ayan, ha? Sabi ng PAGASA, masarap ang lasa. <laughs> And then, maggisa tayo ng bawang. Tapos, ayan, ilagay na natin yung sibuyas at saka ilagay natin yung ating chicken feet at ilagay na natin yung ating mga gulay kagaya ng kalabasa at saka yung string beans o kaya yung sitaw. Alright. Pagkatapos na, lagyan na natin ng gata. Yan, coco milk. At pagkatapos, lagyan natin ng salt and pepper, patis to taste. Takpan lang natin yan. 1:00, 2:00, 3:00, mabisin ka, maganda yun. Okay na to, luto na, idol. Ha? Ito na ang ating ginataang chicken feet na may kalabasa at saka sitaw. Wow, swak na swak sa inyong panlasa. Mga nandiyan sa may basement ng Laoag City Commercial Complex. Magandang araw po sa inyo lahat. At dyan din, yan sa may Wide West Commercial. Ayan ha. Belated happy birthday kay Ma'am Rio Kawili from your MD Glow Family Prime. Okay. Ayan ha, kumadre. Belated happy birthday. At sa lahat din ng iba pang mga nag-celebrate yesterday. How's your day, idol? On a Friday, October 3, 2025, umay kayo aghulugan iti entries yo. Kado nyo lata. O, ado ti entries yo, ano, maka 6,000 kayo, at premyo yo nga GCash. Makaya yo, ti ribo-ribo nga entries. So, ribo-ribo met ti intay ited, no bigat manen, aya. October 4, alas 10, ditoy IFM. Dahil mamimigay na naman tayo ng limang tigwa 1,500 pesos. At saka, Pag ang entry mo, ang POP mo ay pride. Nako talaga, ito, tataas yung pride mo, idol, dahil magta-times two. Yung 1,500 mo magiging 3,000. Kung sumali kayong mag-asawa, magkakapamilya, naku, kasla ket idi, adda nga baka agasawa idi last week. O, di sag 3,000 da, adda 6,000 da, ania met, di nagmayatan. Ayan, congratulations. At good luck po sa lahat ng mga maghuhulog ng kanilang mga entries. Ni Pastor, diak pay nakita, ni Rogin, ti nakita pay lang itatta, ni Zenaida, idi kalman, ken dadduma pay. 11:35 ang ating oras, mga idol, at ang oras ay hatid sa atin ng
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.
Friday, Friday, Friday.